Pagpasok ng 8th generation consoles, kaa-announce pa lang bago pa lang ma-release yun, nag-all in na agad ako sa PS4. At easy choice lang naman yun, pre, kasi anong pipiliin mo? Wii U o kaya Xbox One? Eh walang sense yung mga yun eh, kaya pag yun ang pinili mo, para kang bumili ng printer kasi gusto mo magluto ng itlog. The best lang talaga yung PS4. Para sa akin, isa yan sa pinakamagandang console of all time. Paborito ko yan. Siyempre malaking dahilan nun yung mga naging games niya. At nung sinabi ko na nag-all in ako, pati yung mga hindi well-received na games ng PS4 nagustuhan ko pa din. At dyan na nga papasok yung topic natin ngayon. Itong The Order 1886 na kahit napaka-controversial, talagang nagustuhan ko pa din. Kaya din masakit para sa akin na hindi na nawala yung hate para sa kanya. Kaya nabaon na lang tuloy sa limot. Ang taas pa man din ng hype para sa The Order, tapos nanggaling pa sa solidong developer. Pero nung na-release na yung game, kala mo ending ng Game of Thrones kasi inulan ng galit. So bakit nga ba nagkaganon? Anong nangyari? Para pag-usapan yan, kailangan muna natin umpisahan sa mga gumawa. Sa game developers na Ready at Dawn. Talentadong grupo ng developers yung mga to, pre. Kaya din naging malapit yung relationship nila ng PlayStation eh. Pinalicense sa kanila yung mga IP ng Sony at hindi naman sila napahiya kasi tignan mo na lang yung pinakauna nilang na-develop na game, yung Daxter sa PSP. Yun na ang katumbas na beef Wellington agad ang pinakauna mong nalutong pagkain sa buong buhay mo eh. At kung akala mo maghihinay-hinay sila, hindi. Kasi sinigundahan nila yun ng God of War, Chains of Olympus. Antindi, diba? Sino bang hindi bibilib? Eh dalawang unang game na ginawa nila, pasok pareho sa top 10 best-selling game of all time ng PSP. Tapos sinundan pa nila yun ng God of War Ghost of Sparta, na bukod sa panibagong best-selling na naman ng PSP, kitang-kita na lahat ng naging game nila na ma-maximize yung handheld na yun, diba? Nasasaid nila yung kaya ibigay ng PSP. Pati nga yata yung kaluluwa ng PSP ibinigay na dahil sa ganda ng quality ng mga games na yun eh. Kaya walang duda na isa sa mga hari ng PSP games yung Ready at Dawn, pre. Malinaw na malinaw. Kaya din dahil sa reputasyon nila at sa lakas ng benta ng mga games na gawa nila, kaya nasa magandang posisyon yung kumpanya nila. Pero hindi sila satisfied sa pagiging hari ng handheld kasi kahit na nasasagad nila yun, limitado lang ang power ng PSP eh, kaya hindi nila na ibubuhos lahat ng kaya nilang gawin dun. Ang gusto talaga nila makagawa ng original game na kaya nila ibuhos lahat ng talent nila na hindi sila malilimitahan ng hardware. Kaya nga kahit ang sumunod na game nila sa PS3 na, God of War Origins Collection lang ang ginawa nila sa console na yun kasi hindi sapat ang lakas ng PS3 para sa pangarap nilang game. Hindi pa kontento sa PS3 kahit yun na yung pinakamalakas na console sa generation na yun. Para ka lang nun nabagalan pa sa pagtakbo ni Flash eh. Ang taas lang talaga ng standards nila dahil groundbreaking ang game na gusto nila ma-achieve. Kasi pre, imaginein mo yung tiyaga nila kasi 2005 pa lang, Pinagpaplanuhan na nila yung The Order 1886. Hindi pa lang talaga nila tinutuluyan kasi wala pa yung console na makakasatisfy sa game na gusto nila gawin. Hanggang sa lumabas na yung PS Vita at dahil sa reputasyon nila sa PSP, sila ang nilapitan ng Sony para gumawa ng mga games para sa handheld na yun. At na-impress naman sila sa Vita, pero hindi na talaga iyon yung gusto nilang gawin. Kakalabas pa lang kasi ng Vita, alam na agad nila na malapit na din lumabas yung PS4. At iyon na ang hardware na hinihintay nila para sa dream project nila. Kaya kinausap nila yung Sony at ang sinabi nila, nasa next generation at sa bagong IP daw yung future nila. At kung hindi daw papayag ang Sony sa plano nila para sa PS4, wala na daw silang dapat pag-usapan pa. Ang tapang, diba? Para lang girlfriend na bumanat ng Dota o ako. At dahil sa track record nila, dahil sa mga past games nila, napapayag din naman nila yung Sony. Kaya kagaya ng virgin na teenager, humataw agad sila kasi di ba nga 2005 pa lang hinihintay na nila yung pagkakataon na to? Kaya dali-dali silang nag full production mode sa The Order 1886. Wala na silang inaksayang panahon. Ito na kasi yung culmination ng 10 taon nilang pagde-develop ng games eh. Kaya kauumpisa pa lang ng laban, nag-super saiyan na sila agad. Ginawa nilang inspirasyon yung Uncharted 2 Among Thieves na napakaganda ng pagkakakwento at nasagad yung power ng PS3 pagdating sa visuals. Yun ang target nila para sa The Order, kaya naging parang obsession na yung pagde-develop sa game na to. Para nga makapture nila yung feels na i-apply nila sa Victorian setting, nagsilipad pa talaga sila papunta sa London eh. Samantalang nung sinabi ko sa dati kong boss na kailangan ko pumunta sa Amsterdam para sa research, nagalit pa. Tinanong pa ako kung ano daw yung kinalaman nun sa Jollibee. Naasar pa sa akin. Napakametikuloso lang talaga ng diskarte nila, kaya nag-take sila ng libo-libong picture sa London para makuha nila hanggang sa pinakamaliliit na detalye. Na nagawa naman nila at yun ang naging pinakamagandang bagay sa game na to. Kasi sa time na yun, walang katapat yung visuals ng The Order 1886, pre. Ibang klase, ang hirap paniwalaan ng graphics at pag-uusapan pa natin mamaya yan. Pero yung matinding eye candy na yan, nilapat pa nila sa napakagandang idea para sa premise. Kasi kagaya nga ng title, naganap to sa taon na 1886, pero alternative history siya. Steampunk sa Victorian era, kaya kahit makaluma na, high-tech pa din yung mga gamit nila dito. 1800s pero may wireless communication. Yung mga barel, napaka-imaginative kasi meron ang bala, termite, meron din na ang bala, kuryente na naimbento ni Tesla. Mga ibang klase na gagamitin mo sa mechanic na third-person cover-based shooter. Ang angas, diba? Tapos ang mga kalaban mo bukod sa mga tao, meron ding lycans o werewolf. Kung makukulangan ka pa dyan, baka naman swapang ka na lang talaga sa totoong buhay. Kasi hanggang sa mga characters dito, panalo pa din. Kagaya ng bida na si Sir Galahad, na kabilang sa grupo ng Knights of the Round Table ni King Arthur. Sila yung mga naatasan na lumaban sa mga Lycans para maligtas yung mga tao at napaka-badass ng grupo na to. Kung hindi mo nakikita kung gaano kabangis yung tema na yan, pre, ipa-check up mo na yung dila mo kasi wala kang Ang linaw naman kasi na panalo yung nabuo nilang idea, kaya syempre pinilit nila ikwento yun sa tamang paraan. Ginamitan nila ng high-tech na motion capture, kaya huli bawat galaw at emosyon ng karakter na kahit matrabaho, ang ganda ng kinalabasan. Sobrang fluid ng galaw at expressions ng mga tao sa larong to. Kitang-kita na sinubukan nila i-cover talaga lahat. Hanggang sa pinakamaliliit na detalye talagang pulido. Kala mo tuloy may OCD na nagko-cocaine yung gumawa nito eh. Mukhang na-accomplish na talaga nila yung mission nila. Hanggang sa umabot na sa E3 2013 nung sa wakas, na i-announce na nila yung game. Napakaraming pa nga yung bumagsak nun, pre, kasi dun pa lang sa trailer makikita mo na yung pinatunguhan ng dedikasyon na ibinuhos nila. Ang tindi ng graphics at yun ang nakakamangha dito kasi lahat ng pinakita doon in-game engine. Walang CGI, walang daya, sinagad lang talaga yung capabilities ng PS4. Kaya para kang nakakita ng sobrang gandang artista tapos nalaman mo partida wala pa palang makeup yun. Dahil kasi sa game na to naging isa sa mga pioneers ang Ready at Dawn pagdating sa visuals. Kaya malaki ang naitulong ng The Order 1886 sa pag-elevate ng graphics pagdating sa gaming. Isama mo pa yung solidong premise, kaya sobrang taas talaga ng hype pagdating sa The Order 1886 noon. Unprecedented nga eh, kasi isipin mo pre, nag number 3 trending to sa Twitter worldwide at hindi pa yun nagagawa ng mga games at that time. Kung doon ka lang titingin, ang magiging hula mo, magiging napakalaking success ng game na to, diba? Pero sadly, yun na yung naging peak niya kasi after nun, doon na nagsimula ang pagguho ng The Order 1886. Napakaraming naghihintay na ma-release na, pero may isang YouTube channel na sadyang hindi na talaga nakatiis. Yung YouTube account na ang pangalan Play Me Through, pinost niya sa channel niya yung buong walkthrough ng game. At ginawa niya yon 1 week before yung release date. Isang linggo bago pa lumabas yung game, kumakalat na agad sa internet yung kabuuan ng laro. Kaya hindi ka na magugulat na biglang na-terminate yung channel na yun, diba? Pasalamat nga siya, terminated lang yung channel niya, hindi na siya idinimanda. Kasi iyon pa lang mismo, ang laki na ng magiging epekto nun sa sales, pre. Pero mas malala pa yung nagawa ng video niya kasi oo nga, nakita doon na nag-deliver naman yung game, solid yung graphics, maganda yung premise. Kaya lang yung in-upload niya from start to ending, 5 oras lang ang duration. Kaya tapusin yung game ng 5 hours. Ang tagal hinintay yung game tapos 5 oras lang? Para kang nanood sa sinihan na ang palabas lang isang YouTube video. Pero to be fair, yung 5 oras na yun, paspasan na laro yun. Walang explore explore. Sa magkakaibang playstyle, pwede namang umabot to ng 8 to 15 hours. At para sa akin personally, naa-appreciate ko din talaga yung mga ganun lang kahaba na game. Hindi naman kasi kailangan na lahat ng game inaabot ng 100 oras para matapos eh. Kagaya nung isa kong paboritong laro, yung unang Hellblade. About the same playtime lang nito yon at sobrang swabe kasi na-maximize nila yung ganung length ng playtime. Kaya nga lang yung Hellblade kasi $30 lang yung presyo nun. Launch price na yun na. Eh itong The Order 1886 full price to eh. $60 siya na napakahirap i-justify para sa ganun kaikling game. Lalo na kasi patay yung replayability niya. Kasi merong naglaro nito 9 na oras lang na platinum niya na agad. 9 hours. Kaya kahit na third hand pa yung physical copy na nabili mo, pagkatapos mo doon pwede mo pa din ibenta ng slightly used lang, 'di ba? At ipapaalala ko lang na nung time na to, hindi pa rin nare-release yung game nun ha. Hindi pa lumalabas, ang dami na agad reklamo. Kaya kailangan ng matinding damage control ng Ready at Dawn. Ang justification nila kung bakit maikli yung game kasi daw depende yan sa bawat laro kung paano mo siya dapat ikwento. Iba-ibang ways daw. Ginawa pa nilang example yung Call of Duty 4 Modern Warfare na napaka-masterful ng single player campaign nun pero 4 hours lang ang haba. Which is true, pero pre, ang primary reason ng paglalaro ng COD dahil sa multiplayer eh. At yun pa nga ang isa pang pinuna sa The Order. Bakit wala man lang multiplayer yung laro na to? Hindi kailangan na sobrang ganda, pero bigyan nyo naman ng dahilan yung mga players para bumalik-balik sa game. Tinadtad talaga sila ng batikos, kaya napakahaba ng linggo nila leading up to the release date. Hindi pa lumalabas yung game, ang dami nang nagalit at iyon ang hindi mo gugustuhin para sa game mo. Kasi pag hindi pa nare-release pero ang dami na agad ang nagalit, para lang yun na tinawag ka ng girlfriend mo sa pangalan mo, na ibig lang sabihin nun malapit ka ng hindi magka-girlfriend. More than likely kasi kiss of death na yun pag ganun ang nangyari eh. Tignan mo na lang yung DMC reboot, di ba? Kaka-announce pa lang ang dami nang nagalit. Kaya bago pa ma-release yun, alam mo na agad na never nang madudugtungan. Isama mo na din dun yung Days Gone na dahil sa early reviews nagkaroon ng bandwagon of hate. Kaya kahit okay yung sales, nireject ng Sony yung request para sa part 2 dahil sa initial negative reception. At hindi nalalayo dun yung nangyari sa The Order kasi pati yung mga reviewers dumagdag pa sa galit na na-receive nitong game. Medyo unfair nga lang kasi kahit naman may basis yung mga reklamo sa game na to, pakiramdam ko na over-exaggerate yun kasi ang naging consensus, glorified tech demo lang daw to. Nasaan na kaya yung mga nagsabi nun nung lumabas na yung welcome tour ng Nintendo Switch 2? Pero ito pa yung isang problema sa The Order kasi kahit na good game naman siya, hindi siya great game, pre. May mga section na naging repetitive kasi hindi ganun karami yung variations ng kalaban. May problema din sa pacing, kaya kahit na maiksi na nga yung game, minsan pakiramdam mo lalo pang umiiksi. Tapos ang daming times na mas pinili nila maging cinematic kesa sa gameplay, kaya natadtad din to ng QTE. Na-maximize naman nila yung pwede nila gawin sa QTE, pero bandang huli QTE pa din yun eh. At nung time na yun, ang dami nang nabibwisit sa quick time events. Kaya malinaw na hindi masterpiece to. Marami siyang issues na hindi na maaayos ng mga patch.
Ang Soma, isa tong disenteng game na may groundbreaking graphics, panalong premise, at masaya naman na gameplay. Pero kahit na tingin ko unfair yung sinalong hate ng larong to. Sadly, hindi sapat yung level ng quality niya para ma-overcome yung galit na umpisa pa lang sinalo na niya. Hindi kagaya ng Days Gone na nagbago yung perspective ng mga players kaya pagtagal na-release sa PC at na-remaster pa sa PS5. Yun ding Last of Us Part 2, kahit papano nakarecover na yung reputasyon. Masterpiece naman kasi talaga yun at ngayon madami nang nakakakita dun sa ganung paraan. Pero yung The Order 1886, dahil hindi naman ganun kataas yung level niya at maraming issue sa core mechanics, nabaon na lang talaga sa obscurity yung larong yun. Nakakapanghinayang talaga, lalo na kung natapos mo to dun ka sobrang mai-excite. Ang ganda at ang lawak kasi ng potensyal na pwedeng marating eh. Na napaka-ironic kasi isa yun sa mga dahilan kung bakit hindi na nasundan to. Sabi kasi nung isang direktor ng game, dahil daw sa excitement nila, masyado daw silang nag-concentrate sa pagbuo ng bagong IP. Ang utak nila nasa expansion na agad ng series kung paano papagandahin yung part 2 at mga susunod. Kaya nabawasan yung atensyon nila sa unang game na noon kasalukuyan pa lang nilang ginagawa. Binibilang agad nila yung sisiw nila samantalang nasa itlog pa lang. Kaya ayun, nagkabugok-bugok. Kaya doon na talaga nahinto ang The Order. Hindi na na-release sa PC, walang official update sa PS5, ultimo sa PS4 Pro walang update at hindi ka na dapat magulat. Bloodborne nga tinalikuran ng Sony eh. Kailangan pa magbalat kayo para lang masundan. Dusk Bloods daw. Gago, sino naman sa tingin mo ang inuuto mo? Bloodborne 2 ka pre, huwag kang magpanggap, huwag mo ako gawing tanga. Okay, nawawala na naman ako sa topic. Hindi nyo ako pinipigilan eh. Balik sa The Order 1886. Ngayong 2025 lang lumabas ang balita na trilogy talaga ang plano para sa game na to at nakaset up na sana ang lahat. Nakakaasar kasi pre sinisigurado ko kung natuloy yun yung pangalawa o pangatlo pihado masterpiece sana yung kakalabasan nun. Kaya lang napornada at sa 1886 na din naputol yung magandang ugnayan ng Sony at Ready at Dawn. Yun na ang huling laro nila na pinublish ng Sony. Nag-break na silang dalawa. Devastating kasi yung nangyari sa laro eh. So much so, nag-pivot na lang tuloy sa pagde-develop ng VR games yung Ready at Dawn. Dinevelop nila yung Lone Echo. Nalaro ko yun pre at napaka-masterful ng pagkakagawa nila dun. Ang bangis nun. Pag mga gawa kasi talaga nila, ramdam mo yung pagiging special sa kanila nung game eh. Ramdam mo yung dedikasyon na binigay nila sa laro. Kaya kahit sa paggawa nila ng VR games, naging successful ang Ready at Dawn. Kaya din nung June 2020, yung kumpanya nila binili ng Meta o Facebook para mag-develop ng VR games para sa kanila. Kaya lang isang game lang yung dinevelop nila doon kasi nung 2024, sinarado agad sila ng Meta. Sa isang trahedya na naman nauwi ang isang beloved at talented na video game studio. Isa pa din kasing alien na unggoy si Mark Zuckerberg eh. Pagdating naman sa The Order 1886, pre, $20 na lang ang presyo nun ngayon. Lagi pang nakasale. Sa presyong yan, sulit na sulit na yun. At kahit 10 taon na yung game na yun, okay pa din siya hanggang ngayon. Pagdating naman sa IP, PlayStation pa din ang may-ari dun ngayon. Pero sa ngayon, nakabaon pa din siya sa limot. Sana makita nila yung potential sa The Order 1886 at i-reboot nila pagtagal. Kailangan bumalik ni Sir Galahad sa pakikipaglaban sa mga werewolf at sa mga vampira. Kung ayaw nila gumawa ng bagong Days Gone, ito na lang ang ipahawak nila sa Bend Studios, diba? Ang daming pwedeng gawin ng Bend dito, kaya sana hindi pa huli ang lahat para sa The Order. Ikaw ba pre? Nalaro mo din ba yung The Order 1886? Isa ka ba sa mga nabwisit o na-enjoy mo din to kagaya ko? Comment mo na lang sa baba, pag-usapan natin. Tapos palike na din ang video, subscribe ka na din para makita mo yung mga susunod na video. Yun lang, yun na yun.